Get ready with me as a casino dealer working mom. So ayan mga mima ko, pagpasensyahan nyo na yung boses ko, medyo paos, tayo may sipon at ubo ngayon. So panggabi kami mag-asawa and first thing na ginagawa namin pagkagising, eh syempre is makipag-bonding kay LO. Kasi ito lang yung time na kahit papaano, kahit saglit, eh nakakapag-bonding kami sa kanya. Mostly kasi pag day shift kami, papasok kaming tulog pa siya, uuwi kaming tulog pa siya. Unlike kapag night shift naman, kahit papano pagkagising namin sa gabi or hapon, gising siya, nakakapaglaro kami. So yan ang mahirap sa pagiging working parents. Talagang napakakonti nung time. Day off lang yung time namin sa kanya. Kaya nga, kapag ganitong night shift kami, pinipilit namin makipag-bond sa kanya. So ayan, umaiba tayo. Ayan, nag-aayos na nga ako dyan. So, disclaimer lang, hindi po ako magaling sa pagme-makeup. So, kung ano lang makikita nyo, yan lang din yung mga natutunan ko sa mga nakikita kong content creator na nagme-makeup. Yung layering ng skincare, gano'n, yung pagkakasunod-sunod, yan lang din sinusunod ko. So, story time tayo sa pagiging casino dealer ko. Sa mga aspiring dyan, ayan, makinig kayo, aspiring casino dealer. Maghanda kayo, mag-aral kayo sa pagko-compute ng walang calculator and scratch paper. Ang pagiging casino dealer po, lahat po yan ay utak ang labanan. Kung sa iba, katawan ang gamit nyo, sa pagiging casino dealer, utak ang gamit nyo sa pagtatrabaho. Siyempre, kasama na yung kamay dyan. So, dapat ang iniingatan natin ay ang ating mental health at ang ating mga kamay. So, ayun nga, I was start at the age of 21 nung naging casino dealer ako. So, I'm 7 years casino dealer as of now, experienced dealer na. And ang salary, kung tatanungin nyo, average and malaki talaga as in, kung i-compare nyo sa mga minimum wagers, syempre, iba naman ang trabaho namin. So, ang job description niyan is mag-deal ng mga different games sa casino, like baccarat, blackjack, roulette, and many more. For example, yung baccarat, sa professional world, baccarat ang tawag. Sa larong kalye, Lucky 9. Pero syempre may mga certain rules yan na nasusunod sa bawat casino. Hindi siya yung basta Lucky 9 lang na natututunan natin sa kalye noon. So, syempre, saan pumapasok yung pagko-compute? Syempre, yung betting ng players, ng chips. Hindi yan basta-basta binabayaran ng sige lang. May mga multipliers yan. Kaya kailangan kabisado natin yung mga multiply by 8, by 12, by 11, and syempre 95% and 10% and 5% ng bawat taya.
Yun. So, sobrang challenging siya as a tourism student na iniwasan talaga yung mga pagko-compute and math. Hindi ko rin akalain na mapupunta ako sa ganitong industry. Kasi nga ayoko ng numbers. I hate numbers. But then again, ito yung binigay sa aking trabaho ng tadhana and ni Lord. Natutunan ko siyang mahalin. And to be honest, sobrang sayang maging casino dealer. Siyempre, nag-e-enjoy din ako maging content creator. <laughs> Lalo na ngayon na I'm a mom and ang pag-affiliate ay isa sa mga sobrang nag-e-enjoy ako. Kahit na minsan hindi ko naabot yung views na kailangan, like, ewan ko, na-stuck ako sa 200, hindi ko alam kung anong gagawin ko na profile views. Tapos, hindi na ganun katulad dati na nakakabenta.
I love you. Love, love, mama. Bye.
So, ayun, tapos na ako mag-ayos.
Tong, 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 taki, tong, ki, tong.
Ayan, pagkatapos ko mag-makeup, ang pinaka-struggle ko yung papasok namin dahil, ayan, kapit na kapit sa akin ang anak ko.
Agat. Bye, bye na. Baba na, baba na.
Alam niya nga alis kami.
Dance, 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 dance.
Yan ang hirap sa pagiging working parent. Isa pa yan, working mom, laging humahabol. Kaya yan, tinatakasan namin habang nalilibang siya. So, dumating na nga kami sa work. Ang pasok namin yan is 11 p.m. to 7 a.m., 8 hours. Pero, ang apat na araw namin is 10 hours talaga. But, dahil pa day off na, 8 hours na lang. So, ayan, dyan na rin ako nag-aayos sa work ng buhok, nagtatali, nagpa-plansya. Kasi wala nang time lagi sa bahay. Doon lang ako nagme-makeup kasi ayokong dalhin yung makeup sa locker dahil may sikip. So, ayan na yung final look natin. O, diba? Then, dahil ako ay swing or dealer reliever, so 11 ang check in, then break na agad para ako naman yung magpapabreak sa mga kaikutan ko. So, ang ginagawa ko sa break, laging tsaa or kape. Pero mostly tsaa talaga dahil maraming benefit sa katawan. Yun lang. So, bye-bye. Thank you sa pakikinig and panonood. Duty na ulit. Bye-bye, mga mima!